Ha, alin ta natabo kara, sir?
Wa, bag-o lang, oy, wa man ako kapan-o una imaw sa binit, ano, ang mga pasahero, oh.
Oo, siin ikaw halin, sir?
Pawn shop, agto tindahan, hatod sanda.
Do daya nga eaki ngara, sir, siin ta imaw banda ra, sir?
Wa na ako napan-uhi imaw, ay, tumabok sa gulpi ra, ay, pagahilong abi ra, nagaininom kanto-kanto.
So, hilong Nga ano.
Oo.
So, kung ano mat-a imaw, no, gahueag mat-a imaw. So, alin gid, basag gid ra imo nga?
Basag ta saeaming, oh.
Oo, saeaming. So, gahatod ta kundi ikaw it imo nga pasahero iya sa tindahan.
Oo, arang dayang bilog, oh.
Ag wa ta nimo mapan-uhan.
Wa na pan-uhi na imaw sa kuwan ka.
Mabaskog gid, sir, do impact?
Kibot yan, oh, paggabong ay. Ay, wa ta kasi pusa ta saeaming.
Oo. Oo. Ngani, pusa ta rong saeaming. Bali, daya ing pasahero, sir, daywa sanda?
Oo.
Okay. Kaina lang gid ra, mga anong oras gid, sir?
Ano, kuwan mo, anong oras eh?
Anong oras? Pag ano,
mga alas 5 gid ngara, sir, no? Pero dikara ta imaw nga, ano? Idto ta imaw sa pihak, sir.
Tabok ini ay mabuhi pa ulo.
Oo, hilong. Hilong. Okay, mga kasimanwa, sangka eaeaki rong hasunggaban habang nagatabok, no, iya karon sa may bahin kara it Roxas Avenue, no? Partikular, iya karon sa may raya karon nga prente it raya karon nga Frank's ag Dimsum Panda ngara, mga kasimanwa. Sangka tricycle dong nakasunggab, basag rong ana kara nga saeaming, no, sa prente it ana kara nga tricycle ngara, mga kasimanwa. Ag ro raya karon nga hasunggaban hay ginasugid nga una sa impluwensya it makahilong nga ilimnon ag nagatabok ngani iya kara sa kalsada, no. Indi lang siguro naton gid ipakita, no, rong raya karon nga biktima kay nakaano pa ta imaw ra, mga kasimanwa, nakaeubog pa ta imaw sa raya karon nga kalsada, ag di ngani imaw ra pagpahueagon mayad, no. Kita naton do mga basag nga raya karon nga saeaming sa kalsada. May ana kara nga mga nina, lastro sa ana kara nga kaeawasan, mga kasimanwa, gasgas.
So, ginahueat-hueat do aton kara nga katapo it MDRRMO, mga kasimanwa. Sir, siin makampi imaw, sir, nagtabok, sir?
Ano, bag-o pang abot.
Ah, okay.
Sir. Bayan, Nyor, bayan, Nyor. Ayaw pagkuha, Nyor.
Sir, siin mo kampi nagtabok, sir? Yeah. Idto ta imaw sa ano?
Ay, narado, narado no driver.
Ah, okay.
Baka, ano yung tuwan?
So, idto ta gali imaw, mga kasimanwa, halin sa tabok. Gapag-abot dikara sa ano eot ana, no, sa pihak nga linya it karsada, hay ano eot ana, nasunggaban raya imaw. So, paagtuon iya ro aton kara nga MDRRMO Kalibo para nga respondihan dong raya karon nga aksidente. So, hueaton lang naton dong dugang nga update, mga kasimanwa, sa raya karon nga nag-euntad ngara nga aksidente iya karon sa may kahabaan it aton kara nga Roxas Avenue sa banwa kara it Kalibo.